Paano nga ba mag-apply ng direct hire bilang shipbuilding welder sa South Korea? Ang direct hire ay isang paraan para makapagtrabaho sa South Korea nang hindi dumadaan sa recruitment agencies. Ngunit ito ay mas mahirap dahil mas mahigpit ang proseso at requirements. Narito ang mga hakbang kung paano makahanap ng direct hire bilang welder sa shipbuilding industry. Humanap ng employer o kumpanya sa South Korea. Dahil hindi ito dadaan sa agency, kailangan ikaw mismo ang maghahanap ng employer na handang mag-hire sa iyo. Mga paraan para makahanap ng employer. Referral o kakilala. Kung may kakilala kang nagtatrabaho sa South Korea, maaari ka nilang irekomenda sa kanilang employer o kumpanya. Kung may tanong ka pa about sa shipbuilding ay comment mo lang.